Hey yo, what's up mga idol? Nagbabalik ang tunay na kaibigan na hindi mangingiwan, Joel Belardo Vlog sa Kalam. Welcome to my vlog mga idol. Intro muna tayo mga idol.
Hi mga idol! Welcome to my vlog. Magsibak tayo ng kahoy para pampista mga idol. Oh, ang galing. Kita mo. Ito. Ay, ano? Ayan idol oh. Ayan oh. Ang galing. Gigil. Gigil. Gigil idol. Ay, gigil. Gigil idol ha. Okay. Okay. Pistahan ito mga idol. PM lang idol ang gustong bumili ng karne mga idol. Magkatay tayo ng baboy. Ito. Ito yung mga kahoy natin idol. Oh. Ayan. Ito, idol. Gamot ng mahogani. Ugat. Ugat ng mahogani mga idol. Okay.